Morning mga paps. Welcome back sa aking channel mga paps, RM Sendong Mix Vlog. For today's video mga paps, mag-hunting adventure tayo mga paps. Kasama natin yung under trainee natin mga paps. Oh. Yan, si Puti Koko mga paps, yung bago nating under trainee mga paps. So bago pala ako mag-hunt mga paps, at dito natin isi-set up si Puti Koko mga paps. Diyan, dito mga paps. Sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, shoutout pala kay Alakdan TV. Shoutout si Idol. Shoutout din kay Tonex Birds TV. Shoutout si Idol. Ricky Bayron ng Bukidnon. Shoutout sa iyo, Idol. Blind Rider Estrada. Shoutout sa iyo. Descanso DIY. Shoutout sa iyo, pre. Sana palagi kang mag-ingat sa biyahe mo, pre. At salamat sa pagsubaybay sa aking mga video. So shoutout din kay Stoy Brunox. At saka shoutout din kay Jean Chris TV. So yun mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps. So ngayon mga paps, yung gagamitin nating pangati mga paps, yung under training ko mga paps. Yun. Ito mga paps, oh, yung under training ko mga paps. Yan. So di natin ito patagalin mga paps. Let's go mga paps. So yun mga paps, nasit up na natin si Puti Koko mga paps.
So yun mga paps. Nakahuli na naman yung ating under trainee mga paps. Yun. Isang lalaki ito mga paps. Sobrang tapang. Grabe. Bilis lang. So yun mga paps no. Dito natin to nahuli mga paps. Wala na tong problema mga paps. Wala nang pulot sa kanyang paa mga paps. So wala naman siyang masyadong, okay naman yung pakpak niya mga paps no. So mga paps, yung huli ni Puti Koko mga paps, papakawalan natin mga paps para maging wais tong alpas na to mga paps. Maging wais ka ha. Hindi ka na dadapo sa pulot. So papakawalan natin to mga paps no. So in ready. Oh, titingin si Puti Koko mga paps pagpakawalan natin. So ready. 1, 2, 3, lipad. Lipad. Yun, paps. Wala. <laughs> So yun mga paps no. Pinapakawalan natin yung alpas mga paps para maging wais na yun. So mga paps, salamat sa pagsubaybay sa aking channel RM Sendong Mix Vlog. So sa susunod nating hunting adventure mga paps, sa mga solid viewers, solid subscriber, salamat sa pagsubaybay.
Sa hindi pa nakapag-hit mga paps ng notification bell at hindi pa na-subscribe, sana i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga hunting adventure ko sa gubat. So hanggang dito na lang yung video mga paps, no. Paalam mga paps, mabuhay po kayo. God bless po sa ating lahat. Bye bye mga paps.